Hey guys! Welcome to my YouTube channel. So for today's video, nag-i-inquire po tayo doon sa ating mga error na ibibigay po ng bawat online bank natin. So take an example po. Meron po tayong mga pangyayari ngayon na hindi po nakapag-receive po ng cash in si GCash. So as you can see guys, dito makikita natin na meron pong advisory ngayong araw na ito po si GCash. So you can check it out guys po sa update. Since we're not able, ang sabi dito po is cash in bank in GCash app is currently unavailable. And we are currently working with the BancNet to restore service as soon as possible. So nagkakaroon po ng system enhancement si GCash ngayong araw na to. So paano natin mariresolve or pag nakapag-cash in kayo ng 20,000 tas hindi na-receive po sa inyong account? So inyo pong gawin is mag submit po kayo dito sa ating end or mag-submit po kayo, tumawag po kayo dito sa hotline ng GCash para ma-reflect, para po makapag-report kayo. And then hihingi kayo ng reference ID doon sa inyo pong sender bank. So ipapaliwanag ko po on the next video kung paano natin malalaman. So if nakapag-send po kayo ng money or any inquiry po ng GCash na hindi po kayo nakapag-receive ng inyo pong money or na hindi po na successful, pwede nyo po makipag-coordinate sa GCash. Ito yung hotline, and then mag-request po kayo at saka at least meron po kayo na na-send na report sa kanila. So para ma-resolve ang inyo pong solution sa ngayon. So that is for now guys, and please like and subscribe to my channel for more videos. Thank you!